Nakiusap ang Star Magic head na si Direk Lauren Dyogi sa madlang Dabarkads na ibalik ang nawawalang standee ng isa sa miyembro ng nation's P-pop group bini na si Sheena Catacutan.
Nabalitaan namin na I hope hindi siya bloom, pero malamang at sa malamang ay bloom itong taong to na dahil nandun sa Bini Hour, na medyo po tumangay sa isa nating standee na, diba po, nawawala po dito si Sheena.
Sa Instagram Reel na ibinahagi ng Star Magic nitong Huwebes, June 20, isang campaign ang inilunsad ng isa sa mga bossing sa ABS-CBN na may hashtag na #SheenaHanapHanapKita para muling makuha ang nawawalang standee. Huwag muna tayong umuwi, Bloom, at sama-sama nating hanapin ang nawawalang standee ni Sheena. Ilabas na ang inyong mga detective skills dahil we can't feel good kung hindi #walo hanggang dulo ang ating bini standees, saad sa caption ng IG Reel ni Direk Lauren. Ayon rin sa caption ay makatatanggap ng reward ang kung sino mang makapagbabalik ng standee ni Sheena. Sa naturang video ay nagpasalamat si Direk Lauren sa lahat ng Blooms sa walang sawang suporta ng mga ito, lalo na sa nagdaang 3rd anniversary celebration ng grupo na ginanap sa One Ayala Mall noong June 11. Hello Blooms, I hope it's a good day for all of you. Una-una, I'd like to thank you on behalf of the entire bini and ABS-CBN management for all the support you've been giving to the girls this past few events. Maraming maraming salamat po. They were very, very heartwarming events kasi ang dami-dami po talaga sumusuporta ngayon sa ating beloved girls sa bini, especially during the bini Day. Matutuwa kami na marami ang pumunta sa first Happy Bini Day celebration natin sa One Ayala, sabi pa ni Direk Lauren. Ngunit sa kabila ng pagiging successful ng naganap na event ay ibinahagi nito ang pagkawala ng standee ni Sheena. Sabi ni Direk Lauren, pero kasama ng kasiyahan na yun, meron po kami nabalitaan na hindi po magandang nangyari, nabalitaan namin na, I hope hindi siya bloom, pero malamang at sa malamang e-bloom itong taong ito, dahil nandun sa Bini Hour, na medyo po tumangay sa isa nating standee. Pagka po nawawala dito si Sheena, ang sinasabi natin, sinasabi naman lagi ng mga blooms, 8 hanggang dulo, 7 na lang po sila. Kaya naman nananawagan si Direk Lauren na sana ay maibalik sa kanila ang standee ni Sheena. Una-una, nakakalungkot kasi to know that isang bloom ang pwedeng gumawa nito, hindi maganda yung pagkukuha ka ng bagay na hindi sa inyo. At the same time, very important ito sa amin, very important, not only figuratively because kailangan kumpleto sila, but because it happened on the anniversary day of bini, gusto namin na kumpleto talaga ang standees ng bini so that all other blooms can also enjoy it, have pictures with them, pahayag ni Direk Lauren. Sinabi rin niya na mayroong magandang reward ang makapagsasauli ng naturang standee.
Magkakaroon po ng magandang reward, isang surprise na reward sa mga darating na panahon. Magkakaroon ng special reward itong sinuman na makakapagbalik sa amin ng standee ni Sheena. Kailangan po hindi kayo yung kumuha nun, so humingi po ako ng tulong sa iba pong mga blooms natin na may alam, o pwede magturo, o pwede magdala pabalik dito sa ABS-CBN ni Sheena, so, pwede nyo pong ipagbigay alam sa amin yan kung paano natin matutunton ang nawawalang standee ni Sheena na yan. Sabi nga, walo hanggang dulo, so, pakitulungan nyo na po kami mahanap ang nawawalang standee ni Sheena, #SheenaHanapHanapKita, sabi pa ni Direk Lauren.
Hello, Blooms. I hope it's a good day for all of you. Una-una, I'd like to thank you on behalf of the entire bini and ABS-CBN management for all the support you've been giving to the girls this past few events. So maraming maraming salamat po. They were very, very heartwarming events kasi ang dami-dami po talaga sumusuporta ngayon sa ating beloved girls, the bini. Especially during the bini Day, natutuwa kami na marami ang pumunta sa first Happy Bini Day celebration natin sa One Ayala. Pero kasama nung kasiyahan na yun, meron po kami nabalitaan na hindi po magandang nangyari. Nabalitaan namin na I hope hindi siya bloom, pero malamang at sa malamang ay bloom itong taong to na dahil nandun sa Bini Hour, na medyo po tumangay sa isa nating standee na, diba po, nawawala po dito si Sheena. Eh, ang sinasabi ho natin, di ba? Sinasabi naman lagi ng mga blooms, di ba? Walo hanggang dulo. Pito na lang po sila. So, unang-una, nakakalungkot kasi to know that isang bloom ang pwedeng gumawa nito and di ba, hindi maganda yung pag kumukuha ka ng bagay na hindi sa inyo. So, at the same time, very important ito sa amin. Very important, not only figuratively because kailangan kumpleto sila, but because it happened on the anniversary day of bini. Gusto namin na kompleto talaga ang standees ng bini so that all other blooms can also enjoy it, have pictures with them. Ngayon po, naglulunsad kami ng isang magandang kampanya, Finding Sheena. So, tulungan niyo po kami, magbigay po ng impormasyon o sino po makakapagbalik sa atin sa standee ni Sheena. Magkakaroon po ng magandang reward, isang surprise na reward sa mga darating na panahon. Magkakaroon ng special reward itong sino man ang makakapagbalik sa amin ng standee ni Sheena. Kailangan po hindi kayo yung kumuha nun, ha? So humingi po ako ng tulong sa iba pong mga blooms natin na may alam, o pwede magturo, o pwede magdala pabalik dito sa ABS-CBN ni Sheena.
So, pwede nyo pong ipagbigay alam sa amin yan kung paano natin matutuntun yung nawawalang standee ni Sheena na yan. Dito lang po yan. Kung meron ka information, gamitin nyo lang po yung hashtag na sheenahanaphanapkita. Yan po ang ating kampanya para mahanap po ang nawawalang standee ni Sheena kasi hindi ho pwede hindi sila kumpleto. Sabi nga, di ba, 8 hanggang dulo. So pakitulungan niyo na po kami mahanap ang nawawalang standee ni Sheena. Hashtag sheenahanaphanapkita.
Samantala, panoorin natin ang mensahe ng Bini sa mga Blooms sa ginanap na Bini Day noong June 11.
Seeing everybody here tonight.
Wait lang, si Colette! Parang naiiyak na si Colette!
Oh my God! Guys, umiiyak si Ate Colette! Nakaka-overwhelm po talaga. Sobrang salamat po sa pagpunta. Hindi po namin in-expect to. Parang kanina sobrang kalmado lang namin sa coaster habang papunta dito. Tapos grabe. Grabe talaga. Kinikilabutan kami.
At yung mga nasa Team Bahay! Hi, Team Bahay!
Yes, mga team bahay.
Nung first anniversary nyo, ilan-ilan ang dumalo?
30 po. 30 blooms. We had 30 blooms po nung first, ay, nanginginig na ako. Tawag dito.
Siyempre po, sobrang grateful po kami. And grabe, di namin in-expect na on our third year, ganito po karaming tao. And then, meron pa din maraming tao like in different parts of the Philippines. Tapos meron din sa ibang countries na sold out po yung mga tickets namin. Thank you guys. We're not here. Hindi kami mag-reach ng third year if it's not for you guys. So, thank you po.
Siyempre, mahal na mahal ko yung Blooms and we're very grateful that they all came here from different places in the Philippines just to see us. We hope na lagi kayong nandyan para sa amin sa journey na to and we hope to see you sa Biniverse this June 28 to 30.
Thank
Thank you for coming into our life. Sobrang thankful kami sa inyo and sana 2 more years sa atin. <laughs>
Thank you. Happy Bini Day, everyone! Grabe, sobrang saya ng puso namin ngayon. Kunwari lang masaya ako ngayon, pero masaya naman talaga ako, pero mamaya iiyak din talaga ako. Happy anniversary and sana hanggang dulo talaga tayo magkakasama. We love you, Blooms! Love you, Blooms! Thank you.
Wala, isa talaga to sa pinapangarap namin na makasama namin kayo bawat taon. And sana makasama namin ulit kayo sa susunod na mga taon. We love you, Blooms!
Thank you, Baloy.
Blooms. Thank you po for coming. Para akong ano, siguro mga multo yung iba dito. Parang hindi kasi totoo. Check niyo yung mga katabi niyo kung may mga ganito sila kasi kung wala, multo daw yun. Thank you guys. Thank you, Blooms, for coming. Happy bini Day.
Siyempre, super proud ako sa girls, sa bini, kasi it all started with a dream. Pero ngayon, di ba, unti-unti, nangyayari na siya. Sa mga Blooms na bumiyahe, alam namin marami sa inyo galing sa malalayo. Maraming salamat po. Sa mga pumila a day, 2 days before, a day before ng selling, maraming maraming salamat po. Hindi ako iiyak today. Sorry kung yun yung inaabangan nyo. Hindi. Sorry. Maraming salamat, Blooms. Mag-e-enjoy tayo tonight para sa inyo tong event na ito.